Meow meow. Today is Mother's Day, and what better time to talk about the mother of all mothers, Imelda Romualdez Marcos. Imelda came from one of the most influential clans in the Philippines, the Romualdezes. Mula Maynila hanggang Leyte, mula barangay hanggang Malacanang. Kilala ang mga pamilyang ito, lalo na sa politika. Saan nga ba galing ang angkang Romualdez? At sino-sino ang nag-shine? While Norberto Romualdez was considered as Leyte's favorite son for his brilliant mind as a statesman and lawyer, it was his niece with a beautiful face who opened the political doors wide open for the clan. Imelda Remedios Visitacion Romualdez was born on July second, nineteen twenty-nine. Her parents, Vicente Orestes and Remedios Trinidad, lived in San Miguel, Manila, where Imelda was born. Vicente Orestes had a thriving law practice then and got a large inheritance from his parents, so he was able to support a second family. Tama, si Imelda ang unang anak sa pangalawang asawang si Remedios. Matapos mamatay ang first wife ni Vicente Orestes na si Juanita Acereda dahil sa leukemia. So, Imelda had five other half-siblings, sina Lourdes, Francisco, Vicente Junior, Victoria, at Bellamine. And five biological younger brothers and sisters, sina Benjamin Ococoy, Alita, Alfredo, Armando, at Concepcion. Nasaan ang Leyte connection? Ang paternal grandparents ni Imelda, sina Daniel Romualdez at Trinidad Lopez. Si Lopez ay anak ng isang paring Kastila na nakatira sa Pandacan, Manila. Kapatid ng tatay ni Imelda na si Vicente Orestes, sina Miguel at Norberto. Napadpad ang pamilya Lopez Romualdez sa iba't ibang lugar sa Leyte noong eighteen seventies. Burauen, Dagami, Tolosa. Pero tulad ng isang normal na pamilya, may hindi ring pagkakaunawaan ng mga Romualdez. Ang ama ni Imelda at ang tiyuhin niyang si Norberto nagkaroon ng hidwaan na tumagal hanggang sa panahon ng martial law. Mas successful kasing di hamak si Norberto. Si Norberto naging delegado ng nineteen thirty-four to nineteen thirty-five Constitutional Convention. Isa siya sa pitong tao na nag-draft ng saligang batas para sa Philippine Commonwealth. Naging Supreme Court Associate Justice rin siya noong American period. Samantalang si Vicente Orestes halos mabankrupt at napilitang bumalik sa Leyte. Years before that, he also became a widower. Imelda was only nine years old when her mother Remedios died. Dahil hindi mayaman at hindi kasing sikat ng iba pa niyang kamag-anak, naging sandata ni Imelda ang kanyang charisma. Tinawag siyang Rose of Tacloban dahil sa kanyang tinig na hinahangaan ng mga Amerikanong sundalo noong digmaan. Kinalaunan, sumali siya sa Miss Manila nineteen fifty-three pageant at nakakilala ng influential personalities. Kabilang si Ferdinand Marcos. Makalipas ang labing isang araw na ligawan, ikinasal si Ferdinand at Imelda noong nineteen fifty-four. Mula noon, namayagpag na si Makoy at naging pangulo taong nineteen sixty-five. Umalagwa rin si Imelda. Bitbit niya ang pamilya at iba pang kamag-anak. Ang kapatid niyang si Alfredo naging mayor ng Tacloban City. His son Alfredo succeeded him and became mayor from two thousand seven to two thousand sixteen or three terms. Alfred's wife, former sexy star Cristina Gonzalez, won as mayor from twenty sixteen until Alfred ran again and won in twenty nineteen and is now mayor for a second term until twenty twenty-five. Si Benjamin o Kokoy naman, ang paboritong kapatid ni Imelda, naging Leyte governor at Philippine ambassador sa iba't ibang bansa. Di umano, may hawak din siyang stocks sa animnapu't isang korporasyon bago ang EDSA People Power noong nineteen eighty-six. Anak ni Kokoy na si Martin Romualdez, kongresista at ngayon Speaker of the House. Ang mga pinsan ni Imelda may sinasabi rin. Si Norberto Junior naging gobernador ng Leyte, naging House Speaker si Danieling, si Eduardo naging Central Bank Governor at Finance Secretary ni Presidente Marcos. The sons of Imelda's cousin Alberto became Health Secretary to former President Erap Estrada, while Babe Romualdez is now Philippine Ambassador to the U S. Dugong Romualdez din ang nananalaytay sa ugat ng mga anak at apo ni Imelda na bida ngayon sa politika. Si Bongbong, presidente, ang asawa niyang si Liza, galing sa prominente at mayamang angkang Araneta. Ang anak nilang si Sandro, kongresista sa unang distrito ng Ilocos Norte, samantalang nasa pribadong sektor ang dalawa pa niyang supling na si Vinny at Simon. Si Imee, senador, at ang anak niyang si Matthew ay gobernador ng Ilocos Norte. Her two other sons, Borgie and Mike, are not in politics. She was once married to sportsman Tommy Manotoc. Wala sa limelight pero makapangyarihan din ang napangasawa ni Irene na si Greggy, isa ring Araneta tulad ng kabiyak ni B B M. Ang kumpanya niyang Araneta Properties ay may market value na higit sa one point five billion pesos. At doon din nagtatrabaho ang dalawang anak kay Irene na sina Luis Mariano at Alfonso Fernando. Hindi rin kasing high profile ang adoptive daughter ng mga Marcos na si Amy, na drummer ng isang indie band at ngayon ay may asawa at anak na. Limang henerasyon pa lang yan ng mga Romualdez. Mukhang hindi mapuputol ang panahon ng pamamayagpag at mananatiling sentro ng angkan, maganda man o hindi, ang turing sa kanya ng kasaysayan, ang nag-iisang si Imelda. O, di ba?